Isang matandang lalaki ang nakakita ng sugatang penguin na palutang-lutang sa dagat. Agad niya itong sinagip, dinala sa bahay at inalagaan. Maingat niyang nilinis ang katawan nitong balot ng langis, pinakain at pinainitan sa araw. Sa kabila ng sakit at takot, naramdaman ng penguin ang kabaitan ng matanda. At sa unang pagkakataon, naranasan nito ang pagmamahal mula sa isang tao. Pag-uwi ni Maria mula sa palengke, napansin niyang may kakaiba sa bahay. May nawawalang tuyo at mantsa ng langis sa ref. Lingid sa kanya, may tinatago si Joao, isang maliit na penguin na natagpuan niyang balot sa langis. Nang mabisto ito, tumutol si Maria, pero nakiusap si Joao na alagaan muna ang penguin para gumaling. Sa kabila ng gulo na ginawa ng penguin sa banyo, hindi na muling nakipagtalo si Maria. Lalong lumambot ang puso niya nang makita ang penguin na masaya sa loob ng bahay, suot ang lumang sombrero ng kanilang anak na ginupit ni Joao para gawing sweater. Para kay Maria, tila bumalik ang anak nilang matagal nang nawala. Habang inaalagaan ni Joao ang penguin, unti-unti rin siyang nabago, muling bumalik ang sigla at init sa kanyang puso. Ngunit dumating din ang oras na kinailangan nilang ibalik ang penguin sa dagat, ngayon ay malusog at magaling na. Kinabukasan, naghanda na si Joao para isama ang penguin papunta sa dagat sakay ng bangka. Ang nakakatuwang kilos at pagiging clumsy nito ay agad na nakatawag ng pansin sa isang batang babae sa kanilang lugar, lalo na nang mapagtanto niyang penguin. Ito, isang hayop na sa T V lang niya dati napapanood.
It's a penguin! Can I talk to him?
Sobrang tuwa ang naramdaman ng bata. Dahil bata pa, hindi niya pa ganap na nauunawaan ang mabibigat na emosyon ng mga matatanda. Hindi siya natakot sa tahimik at may distansyang ugali ni Joao. Imbes na sundin ang sigaw ng nanay niyang may halong kaba, lumapit siya at nagtanong kung ano ang pangalan ng penguin.
He doesn't have one.
I think his name should be Ding Ding. Yes, Ding Ding!
At doon nagsimula ang lahat. Nagkaroon ng pangalan ng penguin. Pero si Dindim, ang munting penguin, ay walang ideya na ang pangalang iyon ay magdudulot ng inspirasyon at damdamin sa libu-libong tao sa mga darating na taon. Ngayon na may pangalan na si Dindim, mas lalo pang naging mahirap para kay Joao ang ideyang kailangang magpaalam. Alam niyang sa kalikasan talaga, nabibilang si Dindim, kaya't marahang tinawag niya ang pangalan nito parang sinusubukang ukitin ito sa kanyang puso. Isang huling beses, habang mabigat ang loob na nagsimulang magsagwan si Joao sa kanyang maliit na bangka. Dumulas ang mga sagwan sa ibabaw ng tubig habang papalayo siya sa pampang papunta sa kumikislap na kalaliman ng dagat. Pagdating sa isang maliit na isla na malayo sa baybayin, marahan niyang ibinaba si Dindim sa buhangin. May halong pag-aalala ang kanyang boses nang sabihing, Huwag kang lalayo." Bago siya tuluyang tumalikod, pinipilit ang sariling iwan ito kahit masakit. Pero laking gulat niya nang biglang tumilaok si Dindim at kumaripas ng waddling pabalik sa kanya, tila ayaw din siyang iwan.
You can't come with me. You need to go home. Go away.
Akala ni Joao ay iyon na ang kanilang huling pamamaalam, pero kinaumagahan, nakita ni Maria si Dindim na muling bumalik sa kanilang pintuan, masayang umaakyat sa hagdan na para bang umuwi sa sariling bahay. Diretso itong lumakad papasok ng bahay at dumiretso kay Joao. Nanlaki ang mga mata ni Joao sa gulat, pero agad itong napalitan ng isang ngiti. Isang ngiting matagal na niyang hindi na ipapakita. Nang makita ni Maria ang bihirang tuwa sa mukha ng asawa, pinili na lang niyang manahimik.
What happened?
I don't know. He came home.
Ah, home.
Yes.
Binuksan ni Joao ang ref at kumuha ng isdang ipapakain kay Dindim. Habang pinapanood niya ang maliit na penguin na masayang nilalantakan ng isda isa-isa, hindi niya mapigilang ngumiti na parang isang proud na ama. Tahimik lang si Maria habang pinagmamasdan ang lahat ng iyon. Simula noon, naging kapansin-pansin ang pagiging mas masayahin ni Joao. Kinukumusta na niya ang mga dati niyang kaibigan na matagal na niyang hindi kinakausap at kasama si Dindim, nag-iikot siya para manghingi ng dagdag na isda, tunay na mukha ng isang mapagmahal na matandang ama. Ang dating tahimik at mapag-isa, ngayoy masiglang ikinukwento ni Joao sa kanyang mga kabarkada kung paano sila nagkakilala ni Dindim. Tila nawala ang kanyang dating pananahimik. Pagbalik sa bahay, gumawa si Joao ng munting pugad para kay Dindim. Ginaya ng penguin ang tunog ng kanyang pagpukpok sa martilyo gamit ang sariling mga tuka na tila nakikisaya sa paggawa. Nang matapos ang pugad, agad itong sinuri ni Dindim at nagsimulang magdekorasyon gamit ang mga nakalap nitong bagay. Isang araw, nakakita si Dindim ng babaeng may dalang isda at sinundan ito papunta sa bayan. Sa paglalakad, napasubo ito sa iba't ibang gulo. Nakaputok ng gulong ng bisikleta, nagpagulo sa mga manok at bibi, at agad tumakbo palayo nang makaharap ang isang asong dilaw. Sa huli, ligtas naman itong nakabalik sa bahay. Lumipas ang mga araw na payapa at masaya, hanggang isang umaga na wala si Dindim. Naiwan lang ang mga bakas nito sa buhangin na unti-unting binura ng alon. Nalungkot si Joao, akala niya ay tuluyan na itong nawala. Ang hindi niya alam, bumalik lang si Dindim sa Argentina para sa mating season. Nahuli ito ng mga researchers at tinatakan ng G P S tracker. Napansin ng researcher na si Adriana, nakakaiba ang pagiging kalmado ni Dindim. Habang abala ang ibang penguin sa pakikipagpares, si Dindim ay tila malayo ang iniisip. Nagdedekorasyon ng pugad gamit ang takip ng bote at madalas ay nakatitig sa dagat, tila nananabik sa iniwang tahanan.
Sa Brazil, madalas tulala si João, iniisip ang pugad na iniwan ng mahal niyang penguin na si Dindim. Isang araw, muntik na niya itong sirain gamit ang pala, pero napigilan siya ng asawa niyang si Maria. Sa halip, tinakpan na lang nila ito ng tela. Lumipas ang apat na buwan at nagsimulang muli ang migration ng mga penguin. Si Dindim ay masiglang lumangoy palayo, magsisimula ng eight thousand kilometrong paglalakbay. Ngunit isang araw, may narinig si João na tunog mula sa ilalim ng tela. Sa una'y inakala niyang guni-guni lang. Pero nang ulitin ito, binuksan niya ang tela at laking gulat niya si Dindim ang naroon. Muling nagkita ang magkaibigan. Walang pag-aalinlangan si Dindim na pumasok sa bahay, na para bang hindi siya umalis. Tuwang-tuwa si João at Maria, lalo na't tila hindi nagbago ang pagkakaibigan nila. Napansin ni Maria ang pulang tag sa pakpak ni Dindim. Matapos pakainin, inilakad ni João si Dindim sa paligid ng bayan. Mabilis kumalat ang balita ng pagbabalik ni Dindim at muling napalapit ang mga tao kay João. Naging emosyonal ang mga tagpo, lalo nang tanungin si João, "Alaga mo ba siya?" Ang sagot niya, "Hindi ko siya alaga, kaibigan ko siya."
He's my friend.
Nag-viral ang video nila online at nakaabot ito sa siyentipikong si Adriana. Kahit hindi siya makapaniwala, ipinadala niya ang kaibigang mamamahayag na si Paulo upang siyasatin ang tag number ni Dindim. Dumating si Paulo sa bahay ni João. Sa una, naging tahimik at mapagmatyag si João, pero dahil kay Maria at sa tapat na hangarin ni Paulo, ipinakita rin niya ang tag. Nang imbitahan siyang ma-interview sa T V, tumanggi siya. Ayaw niyang sirain ang simpleng buhay nila ni Dindim. Ngunit sinabi ni Paulo ang tunay niyang saloobin, "Kayong dalawa ni Dindim, nagbibigay kayo ng pag-asa." Pagkatapos ng sandaling pag-iisip, pumayag si João pero may kondisyon. Si Dindim ay malaya, dumarating at umaalis siya kung kailan niya gusto.
One thing you need to know for the interview. Dindim comes and goes as he pleases. As he pleases.
Pagkaalis ni Paulo, agad niyang kinontak si Adriana at ibinigay ang tag number ni Dindim. Matapos itong beripikahin, labis ang pagkagulat ni Adriana. Si Dindim nga talaga ang parehong pambihirang penguin na pinag-aralan nila noon. Maging ang buong research team ay tuwang-tuwa sa balita. Si Adriana ay natigilan, humanga at tila hindi makapaniwala. Dahan-dahan niyang inilabas ang isang litrato at marahang binati si Dindim. Dumating ang araw ng panayam. Ang dating tahimik na maliit na bahay ay napuno ng mga tao sa unang pagkakataon. Maging ang mga bata sa baryo ay nagtipon sa pintuan, nagtutulakang sumilip sa loob. Si João at Maria ay naupo sa harap ng kamera sa kauna-unahang pagkakataon upang ibahagi ang hindi kapanipaniwalang kwento ng kanilang samahan kay Dindim sa nakaraang mga taon. Dumarating siya tuwing Hunyo, umaalis naman pag Disyembre. Dumadating siya kapag gusto niya, sabi ni João. Sa tingin mo babalik pa siya?
Tanong ng isang reporter. Oo, sa tingin ko babalik pa siya, sagot ni João. Walang nakakaalam kung ano ang pinagdaanan ni Dindim sa lahat ng panahong nawala siya, pero para kay João hindi na mahalaga yon. Tulad ng sinabi niya, malaya si Dindim, pwede siyang umalis at bumalik kung kailan niya gusto. Basta't naaalala pa rin siya at sapat na iyon. Mabilis na kumalat ang panayam sa buong mundo. Ang kwento ng isang penguin na lumalangoy ng eight thousand kilometro bawat taon mula sa Patagonian Plateau ng Argentina para bisitahin ang kanyang matandang kaibigan sa Ilha Grande ng Brazil ay umantig sa puso ng maraming tao. Natural lamang na makuha rin nito ang atensyon ng mga nakatataas sa research team. Agad nilang tinawagan si Adriana. Gusto ng team namin na manirahan na si Dindim dito sa universidad, sa observation lab, sabi nila. Hindi pa sigurado din. Magdedesisyon ang board sa loob ng ilang linggo. Posibleng may grant din para sa iyo at sa team mo. Babalikan kita, sagot ni Adriana. Sa harap ng pangakong pondo, napaisip si Adriana. Habang palihim na lumalapit ang Disyembre, muli nang tinahak ni Dindim ang daan patungo sa dagat. Nang makita ito ni João, agad niyang naintindihan. Panahon na naman ng pamamaalam. Nagtagpo ang kanilang mga mata sa isang mahaba at taos-pusong titig at napuno ng lungkot ang mga mata ni João. Pero tumalikod na si Dindim at dahan-dahang naglakad papunta sa alon hanggang sa tuluyan siyang mawala sa paningin. Samantala, si Adriana ay naghihintay na sa baybayin. Nang makita niyang umaahon si Dindim, sumidhi ang kanyang pagdadalawang isip. May ilang kasamahan siyang naniniwalang hindi masama kung dadalhin si Dindim sa lab. Marami pa raw ibang penguin doon at baka maging masaya siya roon. Bukod pa roon, kung makuha nila ang pondo, mas marami pa silang matutulungang penguin at mas mapapabuti pa ang kanilang kagamitan. Pero para kay Adriana, ang pagdadala kay Dindim sa lab ay katumbas ng pagkawala ng kanyang kalayaan at pagkasira ng tiwalang nabuo nito sa mga tao. Kaya tumanggi siya. Gayunpaman, habang papalapit muli ang panahon ng migrasyon, lalong lumakas ang pressure mula sa mga nakakataas, kapalit ng pondo, at sa gitna ng halos paghinto ng kanilang pananaliksik, napilitang pumayag si Adriana. Nilagay nila si Dindim sa isang kulungan, inihahanda na para dalhin sa Central Research Lab. Sa kabilang panig ng karagatan, abalang-abala si João sa paghahanda. Sabik na sabik siyang muling salubungin si Dindim. Dumating din sina Paulo at ang media team upang kuhanan ang emosyonal na pagkikita nilang muli. Pati mga taga-baryo ay nagtungo sa tabing dagat, sama-samang naghintay na may halong pananabik at panalangin. Ngunit habang tumatagal, ang pananabik ay napalitan ng katahimikang may halong kaba. Walang nakakaalam kung ano ang pinagdadaanan ni Dindim. Sa loob ng transport vehicle, tahimik na nakatanaw si Adriana sa nakakulong na si Dindim habang dinadala ng guilt ang kanyang damdamin. Habang nasa checkpoint, bumaba ang isa sa mga kasama nila upang iabot ang mga dokumento. Sa mismong sandaling iyon, nakawala si Dindim mula sa kulungan at tumalon palabas ng sasakyan. Napatingin si Adriana, pero hindi siya gumawa ng kahit anong kilos para pigilan ito. Sa halip, isang banayad at magaan na ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha, tanda ng kagaanan ng loob. Pagbalik ng kasamahan, nagulat ito. Nasa crate siya. Paano siya nakalabas? Alam mo naman ako, Hindi ako nakikialam. Okay, ayos. Mabilis niyang naunawaan ang nangyari. Ito ang naging pasya ni Adriana. Nagkatitigan sila at ngumiti. Wala nang kailangang sabihin pa. Pagkaalis ng sasakyan, lumabas si Dindim mula sa mga damuhan at dahan-dahang naglakad patungo sa dagat. Sa kabila ng mabigat at masakit na katawan, patuloy pa rin sa paglalakad si Dindim. Isang maliit na penguin dahil alam niyang may isang taong naghihintay sa kanya, si João. Pagdating niya sa baybayin, sinalubong siya ng isang matarik na bangin. Tinangka niyang umatras ngunit nadulas siya at nahulog. Nawalan ng malay sa ilalim. Habang nangyayari ito, si João at ang kanyang pamilya ay matiyagang naghihintay mula umaga hanggang gabi, pero hindi pa rin dumarating si Dindim. Lalong nag-aalala si João. Kaya't nagtungo siya sa tabing dagat upang maghanap. Samantala, unti-unting nagkamalay si Dindim at kahit sugatan, pinilit niyang lumangoy pauwi. Mahina, pero determinado. Kinabukasan, puno ang simbahan ng mga taong nagdarasal para sa kaligtasan ni Dindim at ni João. Walang nakaalam kung gaano nakalala ang kondisyon ng hayop na ngayon ay inaanod na lamang ng agos, nakikipaglaban para mabuhay. Habang patuloy ang pag-aalala, hindi na matiis ni João ang wala siyang ginagawa. Pinilit siyang pakalmahin ni Maria, ang kanyang asawa, ngunit batid niyang may mas malalim na dahilan sa likod ng pagkabalisa ni João, isang sugat mula sa nakaraan. Dalawampung taon na ang nakalipas nang mawalan sila ng anak na si Miguel. Noong araw ng kaarawan nito, kahit masama ang panahon, hindi na napigilan ni João ang anak na gustong pumalaot sa dagat. Sa gitna ng malalakas na alon, tinamaan ang bangka nila ng dambuhalang alon at nalunod si Miguel. Mula noon dala ni João ang matinding guilt at naging tahimik at malayo sa mga tao. Ngayon, ang pagkawala ni Dindim ay muling bumuhay sa sakit at alaala ng nakaraan. Ngunit sa tulong ng tahimik na suporta ni Maria, napagpasyahan ni João na kumilos muli. Hindi lamang para kay Dindim, kundi para harapin ang sugat na matagal na niyang kinikimkim. Kahit madilim pa sa labas, nagdesisyon si João na hanapin si Oscar. Hindi nag-atubili si Oscar, agad niyang ipinahanda ang bangka. Sa gitna ng gabi, pumalaot sina João at ang kanyang mga kaibigan sa malawak na karagatan. Bawat bangka ay tila mumunting ilaw na kumikislap, naghahabol sa manipis na sinulid ng pag-asa sa dilaw na liwanag ng gabi. Paulit-ulit na tinawag ni João ang pangalan ni Dindim, umalingawngaw ang kanyang tinig sa mga alon habang lahat sila'y umaasang may himalang magaganap. Ngunit matapos ang buong magdamag na paghahanap, wala pa ring bakas ni Dindim. Unti-unti nang nawawala ang huling hibla ng pag-asa ni João. Nakita ni Oscar ang sakit sa mga mata ni João, kaya iminungkahi niyang silipin pa ang kabilang panig ng isla. Kaya't nagpatuloy sila sa pag-anod hanggang sumapit ang bukang liwayway. Marahil ang pagsikat ng araw ang nagbigay ng bagong pag-asa sa puso ni João. Sa malambot na liwanag ng umaga, biglang may naaninag si João na maitim na hugi sa malayo. Hindi na siya naghintay pang makalapit ang bangka, tumalon siya agad sa malamig na tubig at lumangoy papunta rito. Si Dindim yun. Sa sandaling iyon, Tila naubos ang lahat ng lakas na matagal ng kinikimkim ni Joao. Pagkakataon na lang nang ibinigay niya si Dindim kay Oscar, bumigay na ang kanyang katawan. Sa tulong na lang ng kanyang mga kasama, nagawa ni Joao na makabalik sa bangka. Ngunit nanatiling walang malay si Dindim. Yumakap si Joao ng mahigpit sa munting penguin. Ang sakit sa kanyang mga mata ay tila tahimik na pagsusumamon ng kalungkutan, pagsisisi ng isang amang humihingi ng kapatawaran. Pumatak ang kanyang mga luha, masyadong malalim ang kirot para sa mga salita. Ang tanging nagawa niya ay manalangin, at marahil nahipo ng langit ang wagas niyang pagmamahal sapagkat bigla na lang gumalaw ang mga mata ni Dindim na mahigpit na nakapikit. Sabay-sabay silang bumuntong hininga. Bumalik si Dindim. Ang luha ni Joao na dulot ng dalamhati ay naging luha ng kagalakan.
Try some fish. Take it.
Sa isang iglap, unti-unting nawala ang buhol sa kanyang dibdib. Ang sakit ng pagkawala na matagal niyang pasan, nagsimulang gumaan. Binitiwan niya ang nakaraan at natagpuan ang kapayapaan. Ang mga sumunod na araw ay muling napuno ng halakhakan at ang kanilang tahanan ay muling naging masigla at buhay. Pagkalipas ng anim na buwan, isang malusog at masiglang si Dindim ang muling naglakbay pabalik sa Argentina. Tulad ng dati, tumalikod ito saglit upang lingunin si Joao bago tuluyang lumubog sa karagatan.
See you next time, my friend.
Ito ay totoong kwento mula sa Brazil. Sa tunay na buhay, unang nagkakilala sina Joao at Dindim noong two thousand eleven. Ngunit matapos ang taong two thousand eighteen, hindi na muling nagbalik si Dindim. Pinaniniwalaan ng mga mananaliksik na maaring nakahanap na ng panghabambuhay, nakapareha ang penguin, at tinanggap na ang responsibilidad ng pagkakaroon ng sariling pamilya, pansamantalang itinigil ang pambihirang ugnayan na kanilang pinagsaluhan ni Joao. Ngunit higit pa ito sa isang nakakaantig na kwento ng pagkakaibigan. Ito ay naging isang paglalakbay ng paghilom, isang muling pagtuklas sa kahulugan ng buhay. Matapos niyang mawalan ng anak, nalugmok si Joao sa isang kalalimang hindi niya pa kailanman naranasan. Akala niya'y gugugulin niya ang nalalabi niyang buhay sa pagkalunod sa matinding lungkot at pagsisisi hanggang sa dumating si Dindim at binago ang lahat. Pagaman umalis rin si Dindim sa huli, natutunan na ni Joao ang magpalaya. Natutunan niyang harapin ang hinaharap ng may tapang. Sa mahabang kwento ng buhay, ang pagbabago ng mga panahon ay may tahimik na mga talinghaga. Ang mga di inaasahang tagpo na animoy mga hamog sa umaga ay kadalasang mga biyayang lihim na itinago ng tadhana sa likod ng panahon. At kapag tayo'y lumingon mula sa gilid ng isang nagbabagong panahon, doon lamang natin tunay na nauunawaan Ang bawat pamamaalam sa dapit-hapon ay marahang naghahanda para sa pagsilang ng mga bituin. Ang tunay na yaman ng buhay ay hindi nasusukat sa mga bagay na kaya nating hawakan magpakailanman, kundi sa kung paano natin hinahayaan ang abo ng paghihiwalay na maging pataba ng bagong simula. At sa muling paglipad ng mga ibong manlalakbay sa may bubungan, ang mga pangakong inilipad noon ng hanging habagat ay maaring muling bumalik gaya ng hamog sa umaga. Banayad na hinahaplos ang mga bukirin gaya ng kalawangin at lumang wind chime na nakasabit sa sulok ng isang matandang templo na patuloy pa ring umaalingawngaw ng malinaw at nanginginig na tunog ng kanilang unang pagkikita.